Yo, good morning! five forty-two ng umaga at dito kami natulog sa Kabarak sa itsura namin. Ayan, si Carrot Man,
Yo, yo, yo! Good morning po!
Tatay Kalusi, Tatay Parson nandun. At nagtimpla si Carrot Man ng kape. Ayan. Ayan, gusto ko lang pong ibalita, si Carrot Man natuto ng mag-adjust. Nung una, pag nagtimpla siya ng kape, ayan, kailangan, nung magtimpla siya ng kape, punong-puno. Kailangan na lang yung baso ang mag-adjust sa kanya. Eh. <laughs>
Inadjustan ko na yung tubig kasi naawa ako sa kasamahan ko kasi gawan pag uminom ng kape parang magdala ng kompresor. Ang lalim eh. Hindi masyadong nakaano eh. Hindi makahinga. Hindi punong-puno.
Sabi na, kung, kung makareklamo ka lang yung baso, makareklamo na talaga eh. Yan, pati naman ganyan na. <laughs> Unang timpla, magkaapaw-apaw talaga eh. <laughs> Eh, apat na baso. Di kinulang ngayon yung tubig, nag-init pa.
Ngayon, sobra na.
Sobra na. O, di ba kasi nga ano, hindi naapaw masyado.
Sige. Pero kung inapaw, kulang tong tubig na to, kunti na lang tira eh.
Kulang talaga kung inapaw-apaw. <laughs>
Diba?
Ayan. Sarap na tulog namin. Grabe. Pero sumakit yung balikat ko to. Sumakit sana, wag, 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 naipit naman siguro to.
Isa na yung hangin.
Sumakit to. Hmm. Kaya tayo namin electric fan kasi di kaya. Di kinaya ngayon nung kahapon. Kinaya namin mga alas kwatro yung ano, electric fan bago namin inop. Kagabi alas diyes pa lang yata inop na namin. Di talaga kaya. Sobrang lamig. Hmm, yan, nasa site. Hmm. Maya-maya mag-edit lang kami ng kanin. Ginagawa namin, dinadami namin saing sa gabi para sa umaga, iinitin na lang. Tapos, yan, mga itlog-itlog dyan, noodles, meron man dilata dyan. Yun na lang muna. Tapos sa tanghali, yun, bawi sa ulam. Hmm. Diba naririnig niyo yung mga ano ng ibon? Ayan. Pero pagka yung talagang ano, may nakaparada yung tatlong kambing eh. Ayun oh. <laughs> Tatlo.
Para sa para mamayang tanghali.
Araw-araw may tanghali. <laughs> Pwedeng thumbnail, kambing, ma-, kambing mamayang tanghali. <laughs> Ulam for today.
Ganda din pala ng misa mga kambing, oh.
Kaya para sa kanila pala yan. Nasa second floor sila. Andiyan sa second floor. Mm. Ayun yan po, yung magandang umaga po muli sa inyong lahat. Uh, umpisahan lang natin ng masaya sa umaga. Kasi maghapon na yun, masaya. Ganun lang yun. Ay, inumpisahan natin na sa stress, si Mangot. Ah, wala yun. Hanggang, umaga, hanggang hapon na yun, hanggang sa high blood. <laughs> So yan, umagang kay ganda. Ayan lang po, update lang po ito ngayong umaga. Ayan, bye-bye.